Magandang araw, mga bata! Ako si Teacher Danica, ang inyong guro sa PE1. Handa na ba kayong maging malusog at maliksi tulad ko? Kung handa na kayo, tara! Sabay-sabay nating igalaw ang ating katawan! Pero bago tayo tumungo sa ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo tungkol sa mga kilos lokomotor. Sabihin kung anong kilos lokomotor ang ipinapakita sa bawat video. Unang bilang. Kung paglakad ang sagot mo, tama ka! Ikalawang bilang. Kung pagtakbo ang sagot mo, tama ka! Ikatlong bilang. Kung paglundag ang sagot mo, tama ka ulit! Ikaapat na bilang. Kung pagkandirit ang sagot mo, tama ka! Sa pang-araw-araw nating gawain, naisasagawa natin ang iba't ibang kilos lokomotor. Kaya sa aralin natin ngayong araw, isasagawa natin ang paglalakbay sa iba't ibang direksyon katulad ng tuwid, paliko, pakurba, pasigsag, mataas at mababang lebel. Sa pagsasagawa natin ng iba't ibang kilos, siguraduhin gumalaw na naaayon sa espasyo upang hindi tayo makasagabal o makabunggo ng mga kasama natin sa bahay. Ang una nating gagawin ay ang paglalakad ng tuwid. Ang pangalawa naman nating gagawin ay ang paglalakad ng paliko. Ang pangatlo naman ay ang paglalakad ng pakurba. Ang pang-apat naman ay ang paglalakad ng pasigsag. Ang panglima ay ang paglalakad sa mataas na lebel.
At ang panghuli naman ay ang paglalakad sa mababang lebel. Para sa inyong gawain, isagawa ang bawat kilos lokomotor na binabanggit sa bawat bilang. Unang bilang, paglalakad ng tuwid. Ikalawang bilang, paglalakad ng paliko. Ikatlong bilang, paglalakad sa mataas na lebel. At para sa huling gawain, paglalakad sa mababang lebel. Huwag kalimutang mag-like and subscribe! Naway nasiyahan kayo sa iba't ibang kilos lokomotor na ating ginawa ngayong araw. Hanggang sa muli, paalam!